Hello everyone! So for today's video, I will show you what I put inside my balikbayan box. Kaya tara, samahan nyo ako. So ayan, continue tayo. So, bali dalawang ganito yung binili ko. And then, syempre, may mantika. Oh, naka-offer din yan guys. Dalawang piraso ng mantika. Oh, sobrang mura lang. As in, pero syempre, babalutin ko yan ng maigi para hindi bumukas. And then, ang cling film. I'm not sure if mura yung cling film sa Pilipinas. Pero ayan. 1 dinar 200 fils lang siya. Yung cling film, pambalot ba? Ayan. Tatlong piraso na siya. Ganun siya. O, ayan. Tatlong piraso na ha. Nasa 100 and 1 KD 200 lang. O, diba? Sobrang mura. Siyempre, kung may black tea, meron din akong green tea. So, ayan yung green tea. O. Sobrang mura din ito. Lahat special offer nga, guys. Special, ilagay ko na siya kasi mag-a-arrange na ako. So, dito, ano to? So, ayan. Papakita ko rin. Yung ketchup, guys, is <laughs> naka-sale din. Lahat nga, sabi ko lahat naka-offer, di ba? So, ayan, dalawang piraso. So, bumili na ako, guys. O, di ba? Why not na hindi bumili, di ba? Kasi naka-sale naman siya. Meron din akong curry powder. Tsaka, yung Foster Clark's baking powder. Kasi, bumili ako ng harina. Bumili din pala ako ng harina, guys. Siyempre, meron din akong, ayan, panglinis ng CR, guys. Kasi nakasale din ito. Maganda kasi ito. Ito yung ginagamit ko dito na panglinis ng CR kasi this is so good. And it will really look clean and shiny your bathroom. Ganun. So, ayan. Siyempre, may tea. So, ayan. Kulang pa yung tea ko. I need to add more. Kasi isang piraso lang. And of course, yung, so ayan, since nagpakargo na lang din ako ng mga sabon, bumili na rin ako nito. O, diba? Kumpleto, guys. Kumpleto. So, alam ko nakikita naman sa Pilipinas to, pero iba pa rin eh.
Tapos ayan, bumili rin ako ng harina, guys. Kasi yung harina dito sobrang mura. So ayan o, 6 na piraso ito. Oh, yung flour. Bumili na ako dito. And then dito na part, syempre, sugar. Meron pa akong sugar doon, pero additional kasi mahal yung white sugar sa Pilipinas. And then, I will bring a rice from Kuwait kasi this is what I will use to cook a biryani or machboos. Hindi pwede yung sa Pilipinas. And then, I have this one. And of course, this one is requested by my daughter. Yung Dove. At of course, hindi mawawala yung toothpaste, guys. Kasi alam mo, sobrang mura ng toothpaste. Hindi pwedeng walang ganito. O, 3 piraso, special offer. Lahat special offer. Ito, hindi ito umabot ng 1 KD. Nasa 800 or 700 fils lang. So, cents lang siya, di ba? So, dito na box, ang ilalagay ko is puro sabon. Para hindi mangamoy yung mga chocolate, ganun. So, nakaseparate dapat yung sabon. So, dito guys, ito yung sabon na binili ko sa Shuweiq. Kung mga nasa Kuwait, alam niyo yon. 25 kilos, nasa 6 KD lang. So, sobrang mura. And then ito, yung bonus, naka-sale. So, bumili na rin ako. Ala, kailangan kong balutin na nagbukas. And then, ito, requested ni Mother Earth. So, ayan, binili ko sa kanya yung Pears. And then ito, silk, ipamimigay sa neighborhood, mga extended family, ganun. Ah, diba? Kasi kailangan may ibibigay din tayo. Ito, guys, alam nyo ba, sobrang bango nitong mga langga. As in, powder yung amoy niya. Ang bango niya. Baby powder yung amoy niya. Ang bango talaga. Special offer, hindi rin umabot ng 1 KD. Or let's say 1 KD. 1 KD for 6 pieces na. Ayan, merong Imperial. Pamimigay lang din to para sa mga families. And then dito guys, ito ang isa sa mga hindi nawawala. This is the one thing that it will not lose in my box. And of course, meron din akong Colgate dito. Siyempre, maraming Colgate dapat. Para instead na bumili ako dun sa Pilipinas pag magbakasyon, instead na mag-grocery, so yung i-go-grocery ko, ibili ko na lang ng ibang bagay, di ba? Ito yung mga items na hindi nawawala talaga pag nagpapakargo ako. When I send box, balikbayan box, this is the one thing that it will never gone or never lose. <laughs> Kasi this is for my daughter. I buy this one because it's very, very cheap.
32 pieces na siya plus 14 pads. 14 pads, hindi umabot ng 1 KD, guys. Naka-sale siya kasi naka-offer siya 950 pills. Okay, let's say 1 KD. So, sa dami nito, 180, 185 pesos lang. 'Di ba? Kaya, siguro mga 10 yung ganito ko ngayon na ipapadala. Para yung anak ko, hindi na siya mumroblema na bibili doon. Ang sabi niya sa akin, meron pa siyang natira siguro mga isang pack na lang. So, tamang-tama yun pag dating nito, meron pa siya. So, marami ako niyan, guys. And of course, meron akong, ito bigay ni ate. So, hindi dapat nawawala yan. So, in this box is, I already wrap this, I already arranged this one. Meron akong oil, pero i-arrange ko pa to ng maayos. Andito yung, ano nga ito? Printer para sa mga anak ko. So, ayan o. As you can see, meron na naman. So, minimix ko siya. May damit din na, ano, papadala. And dito, itong ano na to, ay, yung hawakan ng phone ko. Ito is binigay ng friend ko sa mga alaga niya. O, di ba? So, magagamit sa Pilipinas, guys. So, hindi ko rin kasi ito magagamit. So, ipapadala ko. O, ayan. O, ay, actually, itong pwede sa akin, pero hindi ko pa na ano. So, ayan. Sa mga alaga niya. So, kung hindi ipapamigay rin daw niya, so, binigyan niya ako ng isang plastic. And of course, syempre, oh, ayan, ito naka-offer din. As you can see, guys, oh, naka-offer din. Dalawang peraso. Eh, doon sa atin, ilan yun? Ilan na ito? I'm not familiar na kasi sa mga price kasi pag sobrang mahal na doon. So, bumili talaga ako nito kasi ilagay sa karton ba? Kay sayang. Ano to, spray? Oh, ayan. Meron din ako nito. Tapos, guys, eto pala yung lumang ano dito. So, ipapadala ko. And then, alam niyo ba kung ano to, guys? So, meron ako nito kasi ipapatry ko kay Father Earth. <laughs> I don't know kung alam nyo to. So, ilalagay ko to sa karton. So, paano ba magbukas nito? Wala, hindi ko oh, ayun. So, ayan. Pero wala pa akong ano nito. Need ko pa ng gagamitin dito. Charan! Alam niyo, I don't know kung alam niyo to sa Arabic. Shisha ang tawag. Dito ko to nilagay para hindi masira. Shisha sa Arabic, guys. So, dadalhin ko to para kay Papa para matry niya. So, ayan. O, diba? O, ganun. Ang ganda niya.
Baka mabasag, takot ako. Meron siyang ganyan. Kasi ano siya, glass. So, safe na safe siya kasi nasa, ano siya, may lagayan talaga siya na ganito. So, hindi siya mababasag sa loob. Tatlong piraso. Tapos, meron din yung siyang, may ano siya dito, oh. May nakalagay na para sa hose. Tapos, ito, hose niya. Ayan, dito to. Basta marami pa ito. Ito, bibili pa ako nung flavor niya para ilagay dyan. So, ayan. Dyan yan. So, glass siya. O, di ba? Ang ganda. Ang cute. <laughs> Purple na purple. So, ayan guys. Yan yung mga ipapadala ko sa Pilipinas. So, iba kasi yung ano, iba yung saya na nakikita mo na nagbubukas ng box yung pamilya mo. Sobrang saya. Tapos, meron pa ako doon guys na tawag nito. Meron pa akong raisins nasa freezer. Nilagay ko lang sa freezer kasi para hindi masira. So, hindi masasayang. So, I guess only that one. So, ang shampoo ko, ayan, may shampoo din, may ganito, may mga cream. So, I guess yun lang. So, that's it for today's video. So, ayan, yan lang yung ipapadala ko. At least, masaya na. Diba? Worth it naman. So, ayan mga langga. Thank you so much for watching. Hindi ko alam guys kung alin ang uunahin ko. Kung ayun ba o ito. <laughs> O ayan. <laughs> Alin ba? Alin ba talaga? Anyways, thank you so much. I don't know which one first I will do. I have there, I have here, and I have there. So I don't know which one I will start first. But anyways, thank you so much for watching. And God bless everyone. See you on my next upload videos. Bye everyone. God bless. I love you all. Mwah. Babush.
Yeah. You already know. We roll.